Nagsimula ng ilikas ng pamahalaan ang mga Pilipinong naipit sa giyera matapos itaas sa Alert Level three ang sitwasyon sa Israel at Iran. Pero sa kabila ng peligro, libo-libong Pinoy pa rin daw ang ayaw umuwi. Nagbabalik si Reiniel Pawid.
Higit isang linggo na ang palitan ng mga ballistic missile ng Iran at Israel. Dahil sa bakbakan, itinaas na sa Alert Level three ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon sa dalawang bansa. Kaya gumulong na rin ang voluntary repatriation sa mga kababayan natin na naiipit sa gulo. Sa Israel, higit tatlumpung libo ang ating mga kababayan. Hindi na bago sa mga O F W ang gulo roon. Pero mas ramdam daw nila ang takot ngayon dahil sa patuloy na pambobomba ng Iran.
Nakakatakot. Nagdadasal ako na yung dinadasal ko ay hindi ko na alam anong mga lumalabas sa dinadasal ko. Pa, ano ka, ah, yung kaba mo iba.
Dati-rati po noon nung sa, pag, sa pagitan ng uh, Hamas, Hezbollah, uh, laban sa Israel, eh, parang pinapanood lang namin yung mga rockets nila sa taas. Pero sa ngayon, hindi ka pwedeng magbiro.
Sa tala ng D F A, dalawampu't anim na O F Ws na galing Israel ang tatawid sa Jordan ngayong weekend para sa kanilang repatriation. Kabilang sila sa dalawang daan at dalawampu't tatlong Pilipinong nagpasa na ng repatriation request sa embahada. Higit dalawampung Pinoy naman mula Iran ang nais na ring magbalik Pinas. Kahapon, una nang nakauwi ang dalawamput isang government officials na naipit sa giyera sa Israel habang nasa seminar.
Sa bawat pagputok at pag, pagdinig ng sirena, paglabas sa kwarto, kailangan mong katukin ang bawat kwarto para uh, malaman mo na nandoon na sila, kasama mo sila sa pagbaba sa isang ligtas na lugar.
Talagang nakakatrauma po. Kasi pag nakakarinig po kami ng siren, talagang we have only like sixty to ninety seconds para pumunta po sa bunker.
Aminado naman ng D F A na kahit magulo, marami pa rin ang ayaw umuwi. Katunayan, simula October twenty twenty-three, higit isang libong O F Ws pa lang sa Israel ang nagpa-repatriate. Pero sa tansya ng isang eksperto, hanggat hindi natutuldukan ang mga usaping politikal at nuklear, magpapatuloy ang bakbakan.
It's very difficult to say when we could actually see lasting peace. I mean, being honest here. Uh, I, I just, uh, <laughs> I don't want to be a bearer of bad news, but I just don't see that happening anytime soon.
Para naman sa mga kababayan natin na nais magpasa ng repatriation request, i-email lang ang kopya ng passport, visa at cellphone number sa O W A. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.